Ayan, good morning, good afternoon. Ayan. <clears throat> Ito, nakagawa na tayo ng island dito. Ayan. Sa ating ginagawang bahay. At ito, <clears throat> naikabit na natin ang ating granite. Ayan. Sa ating lababo. Kulang na lang ng mga pinto sa ilalim. Ayan. Dito sa lababo, sa ating kitchen. Ayan. Ang ating ito, si Master Pintor. <laughs> Nagliliha. <laughs> Ito ang ating C R, nagtatiles na rin. Madilim. Ayan. Update sa ating ginagawang bahay. <clears throat> Yung pintura, kaya ito finish na lang. Yung kisame, hindi pa nagagalaw. Ayan. Ito, naglagay tayo ng maliit na island para kapihan. Dito sa labas, ito. Maglagay tayo ng bubong ng tiris. Ayun ang ano, ayan. Ang pinakaano nila dito sa main door. Ayan ang kanilang pinaka-terrace dito. Tapos yan, nilagay natin ang bubong. Ayan, ilalagay ng polycarbonate na solid. Ayan, medyo malinis na itong ating ginagawang bahay. Kaunting motmote na lang rito. Ayan. <clears throat> So, tapos yun, kulang na natin kaysa may dito pala sa ano, sa bulada. Ayan. Di pa dumating ang naming in-order na spandrel na pangkesame.
At dito, nakatiles na itong ating sala. Hindi pa nga lang tapos. Ayan. Ayan, may tiles na dito. Tapos dito, ayan, nakatiles na. Ito naman ating ano, decorated panel. Kakabit natin ito sa lagayan ng K B. Yung sa sala. Ayan. Decorated panel. Ayan. Lalagay natin sa sala. Tapos dito ang ating C R. Ayan.
Abuhan.
Oy!
Ginagawa niyo.
Ano?
Ginagawa niyo.
Ayan si ma'am. <laughs> Nagtago sa akin talaga.
Ay!
<laughs> Ano?
Sabi ng tiya ko, may gagawa kay holiday. Aba, malay ko.
Bakit? May gagawa. Bakit ba?
Ay, sabi kasi holiday ah.
Walang uro. Holiday sa amin.
Ah, ayoko sa tiyahin ko, napaka.
Hmm.
Alam mo na. Marami.